And guys, so ito na yung mga ano, yung dalandan na dating uh, dating five hundred uh, mahigit na bulaklak. Ito lang ang na, ano guys, nagawa. Sa bagay, mas maganda rin naman na uh, hindi siya na ano kasi pag namunga siya ka lahat, oh, tingnan nyo, oh, sa isang piraso baluktot na yung yung sanga. Kawawa naman pag maraming ano, pag maraming bunga to. Kaya tama lang din sa kanya tong ganitong uh, laman niya. Mga siguro nasa ano lang to, mga thirty mahigit lang guys ang bunga. Ano? Ayan. Oh. Ano, pa sa baba. Ito tatlo. Sa isang sanga tatlo piraso. Kaya yun lang ang, ang at matitikman natin. Ah, uh, konti lang guys. At least meron. First time niya na mamunga ng ano, ganito. Yan. Okay, so mauna na itong dalandan guys, oh. Ah, uh, dagko kay bunga. Na atong five hundred na buwak, mao na lang ni ang nahibilin. Ato ning tilawan guys kung kuan.
Suji, tapos na yo.
Tilawan nato ni ang
Tapos na. Oh.
dalan dalandan guys.
Kuwari ko sa'yo.
Pwede din siya makaon eh.
Loko.
Hmm?
Ayan ko.
Pwede na ni makaon. Kani humok na. Pwede na siya makaon. Kauno na to.
Ah.
Try na to kaon. Ayan.
Oo.
Tang nato diri sa kaon guys para
Ah, okay.
makaon na nato. Oh, yan oh.
Okay.
Oops.
Ano, kailan na isa?
Guys, mag-harvest ta. Kuha na to ni. Ah, uh, kani kani. Nakay gunting an.
Mga una, dia dagan.
Ah, kani guys, oh, medyo humok na. Tilawan na nato. Harvest na punta. Yun. Medyo Humok lang. Oh, yun, oh. Pwede na. Hmm. Humot. Humot kayo. Tilawan ni mo, An? Tilawi, oh.
Hindi oh.
Ano, di ba ka?
Unya na, tamis siya.
Oo, tawa. Oh. Nipis cake panit.
Ah, unya na.
Green pa siya, oh. Pero, ah, guys, oh. Hmm. Kailangan ng dahon, panit.
Ba, dyan pumunta ka na dito. Ang dami palang gawain. Diyos mio, Marimar.
Hmm.
Oh, no.
Juicy.
Kaya sumba. Sabihin mo maraming pinapagawa si Ricky.
Juicy, guys.
Ah, oh, sige, bye-bye.
Hmm. Kami. Hmm.
Kami?
Hmm. Oh, tilaw eh. Hmm. Hindi naman mo tilaw.
Sige ko kay malibang niya ako. Dugay ko makalibang anay.
Hmm.
Wala ra ba'y sila?
Hmm. Ah, guys. Hmm.
Ano si Ricky? Wala pa naliligo.
Ayan na guys, ah, nag-yellow na yung ano natin, no, yung mikan. Ayan, may cutter na. Binigyan na ako ni Sir Ricky ng cutter pang ano natin. Pang, yan, no. Kasi magsisirain namin yung fence doon. Papalitan namin ng bakal. Kaya naman kawawa yung ano. Yan, kung nabuhay na ng lahat yan, five hundred na bulaklak, kawawa. Ano, twenty lang tumahigit guys, pero yung mga ano, kawawa, oh.
No? Ayan, ito na yung ano result sa ating uh, five hundred na flowers. Konti lang na ano guys. Pero at least meron tayong ano ma makakain. Mga binilang ko kanina mga twenty-one, kinain namin yung isa na uh, twenty-two. Yan oh. Kinain namin. Hindi lang ako nag-video. Tapos ito nagkaano lang siya guys, uh, medyo maitim. Meron naman na magandang kulay. Ito maganda. Tapos meron pa isa doon na ano talaga makinis. Ito dito. Yan oh. Ito ang pinaka medyo makinis siya guys. Orange na orange. Ayun lang guys, ah, yung update natin sa ating ano, ating orange. Ma maraming maraming salamat sa inyong lahat. Yon sa mga nag ano uh, nag-aantabay sa ating update sa ating ha, orange guys, ito na. Uh, maiksing video lang guys. Maiksi lang pang update natin. Uh, yun.